Alaga na naman nga pala natin mga kapuga. Y C one two five laang naman. Kaulintik naman ang iniyaabang.
Yo, laglag ang cellphone.
Boom boom ba boom boom ba boom ba boom boom.
Oh!
Oh!
Uh-oh!
Oh!
Oh! Sana all, sana all.
Sana all, sana all talaga.
Sana all.
Ganda, no?
Ganda ng Y C.
Ganda niyan eh. Ganda talaga niyan. Ganda talaga nito. The best to eh.
When kaya?
Alam mo pinamaganda kasunod ng when kaya?
Ano?
Mamaya.
Ako may pagkakaset, gawa ng may nakausap ako nang hindi ko inaasahan. Sa tunay ilang araw na akong hindi makakatulog sa Y C nga rin. Tapos na unang magkamiron si Master Bebe. Ay sabi namin ni parehas namin kukuhanin. Yun nga lang, hindi namin napag-usapan kung sabay ba. Pero hindi na balit tayo may nakausap na rin nga. Ay bagong lahat na ngayon, ay rin naglaro-laro muna. Sa loko talaga na rin ni Poy Walker. Trip din talaga na rin yung parang mga hindi kayang gawin. Pero magagawa niya. At yan, ilang paikot-ikot lang kami diyan. At tumawag na ang ating Y C. Ito na lalo na akong kinilig. Pero masabi ko sa inyo, ay pagkakalayo pa ng pinanggalingan. Ari ho'y galing pa sa Nueva Ecija. Kung hindi ako nagkakamali, Cabanatuan ba yun? Basta hulintik ang inilalayo.
Halo.
Halong emosyon ho ang aking nararamdaman sa pagkakataong iyan. Masabi ko lang sa inyo, para ba ako'y natatay, naiihi. Gustong humigit na hindi maintindihan. Ay di rin ang pagkababay, akin agad nilantakan.
Bro, may sinasabi yung seller
Na sila.
Sending.
ha.
Ano boss?
Paliparin mo na raw yan, boss. Oh. <laughs> Kung sumalta.
Tumabot ka.
Abot din. Pa-check.
Bye.
Oh. Pa-check. Hindi ba tanggal ang ano, stand?
Iniingatan ko naman yan.
Ay, naingatan mo?
Abay, ba't kanina isinaltik yan?
Kanina ka lang pag Kanina kalampag naman din.
Kaya nga, Pap. Bigyan ng discount.
Lalim. Subaybayan ang pagbagsak.
Ayan. Si Paps, iba naman ang sinusubaybayan niya na.
The ball. The ball of Kuya Pat.
Eh, di na, di na, di na.
Da, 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 da.
Lunod pa.
Bomba pa, bomba pa. Baon pa, baon pa. Yan, okay na boss. Itatapon ka na niyan. Tatapon ka na ngayon yan. Yo, laglag ang cellphone. <laughs> Basag ang iPhone ka ha. <laughs> Nakabili ng bagong motor. May bagong problema. Bagong cellphone. Cellphone! Basag.
Yan, iwan. Iwan. May sabulok din talaga ito eh. Iwan. Galit si Direk.
Hindi muna pinaghahagot ni Master kaya kung maririnig niya ang kanya kali nagmumumog. Pero yun naman normal lang, kulang nga lang sa higit. Yan, nagpaikot-ikot lang kami din ng kapirasa. Medyo hinapo na eh, bala ko sana eh pagkarating na rin doon ko dadalhin sa kapirasong patalo na. Ay walang mga ilaw. Dede na lang magpaikot-ikot sa malapit-lapit. Ay hindi pa naman ari-aring si mga kabebot. Di ba may bali iyan? Lasahin ko ba kung ilang buwan ding ipapahinga muna daw ang barasa. Yan ako hindi nakasunod.
Ano? Ano? Oy! Oh! Diyan muna kayong dalawa.
Oh!
Oh!
Baka daw sabihin niyan din alam. Ha? Baka daw sabihin
Oo nga pala.
Dalawa na kami.
Hambal yan!